O yung pangalan, ang pangalan, di mo naman sinabi.
Yung pangalan, tanda ko pa yun eh. Hindi ko na makakalimutan pangalan nun.
Oo, alam mo nga binibigyan mo ng love letters, dapat yung pangalan alam mo din.
Christine, hindi ko makakalimutan yun.
Sabi mo kanina, di mo maalala nga, hindi mo makalimutan.
ano ba, ba't ka ba? Ano man, boboring ka ba?
Paano kanya sinagot? Eh, ba't Uy!
Naglalaro ako.
Ano yan, ano yan? Di ba marami kang ex? Marami kang ex.
Oo, marami.
Kwento mo nga ano yung pinaka first girlfriend mo.
Ayoko.
Bakit?
Ayoko, ayoko.
Kwento mo lang kasi lahat kilala ko eh. Yung elementary ka pa lang, may first ka na? May girlfriend ka na?
Nagalan ako eh.
Wow naman! Wow! Wow!
Oo. Paano mo nakilala yun? First girlfriend nga. Kung elementary mo pa nagkaroon ng first love, paano mo yung niligawan?
Alam ko na yan, huwag mo nang tanongin ng mga ganyan.
Tinatanong ko lang.
Alam ko na saan punta niyan. Alam ko na saan punta niyan.
Sabi mo kanina.